Ayan, tingnan nyo mga guys, oh. Ito, pag tingnan ko sa malayuan, para siyang ano, petrified wood. Ayan oh. Meron din kakaiba dito. Ayan oh. As you can see, ayan oh. Itong bato na to, binalutan siya. Layered by layered, as you can see, oh. Hopefully, klaro sa GoPro. Ayan oh. Parang binalutan siya ng ano. Kung sa normal nga pag-iisip mo talaga, I think iisipin mo talagang isang itlog, no? Ayan oh, no? Maybe, pero I'm not sure. Pero balik tayo sa topic. Itong layer na to guys, oh. As you can see, ang ganda kasi niya tingnan sa malayo, ano, yung layer na yan. So yung layer na yan nag-separate mula dito sa baba. And kakaiba din itong mga bato dito sa baba. As you can see, oh, nababalot siya ng mga, itong bato, binalutan din ng bato. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Makikita yung mga sheets of paper, sheets of rocks. Ayan, correct me na lang dyan sa comment section. Ayan oh. As you can see. Ang gaganda nila tingnan guys, so kakaiba. No? Ayan. So, ayan guys. Ito yung sinasabi kong rock formation. Ayan. Comment nyo lang dyan sa comment section kung ano opinion nyo. And paki-comment na rin kung saan nakarating tong video na to. Like and share na rin. Thank you. Sukal dito.